Guys, good morning. Maaga tayo ngayon guys para mag-apply ng connection ng tubig dito sa Maynilad guys. Kailangan maaga ako guys dahil para makakuha ko ng mababang numero kasi mamaya marami nang pumipila o marami nang kukuha ng numero guys. Unahan kasi dito guys. Sasabihin ko sa inyo guys, paano ba mag-apply ng connection sa Maynilad. Una guys, meron tayo ditong mga requirements. Meron tayong notarized deed of sale. Kailangan meron tayong deed of sale guys. Tapos pangalawa guys, meron tayong OPAW. OPAW. Pangatlo guys, kailangan meron tayong Certificate of Homeowners Association. Tapos sa barangay naman tayo guys, kailangan natin Certificate of Residency kung naninirahan ba tayo sa ang barangay guys. Ayan guys. Tapos valid ID guys, dalawa. Kailangan pa-xerox mo yun tapos permahan mo doon sa gilid ng tatlo. Ayan guys. Kung wala kayong OPAW guys, kailangan nyo kumuha doon sa City Hall kasi requirements din yung OPAW. At panghuli guys, kailangan meron tayong utility bills. Yung sa Meralco, kaya sa Maynilad, dun sa tinitirahan natin o dun sa mga naupahan natin. Yun guys, pwede natin ipasa guys yung ating requirements at fill up tayo ng dokumento guys. Pagkatapos niyan guys, eh, hintayin natin ang inspection ng Maynilad. Pagkatapos niyan guys, inspection, bayad, tapos kabit. Yun lang guys, maraming salamat at magandang hapon.